Los Angeles Lakers tatanggalin na si Alex Len para pabalikin si Christian Wood sa Lakers at LeBron, Rui Hachimura at Hayes naka day-to-day status na. Pero bago yan, kanina nga ay nakuha ng Los Angeles Lakers ang kanilang ikatlong sunod na talo matapos silang pataubin ng Milwaukee Bucks. Sa kabila ng season high performance ni Luka Dončić na nagtala ng 45 points, hindi pa rin ito naging sapat upang maiahon ng Lakers sa panalo. Pinangunahan naman nina Giannis Antetokounmpo at Damian Lillard ang panalo ng Bucks, kung saan nagtala sila ng pinagsamang 46 points. Muntik pang mag-triple-double si Giannis na nagbigay ng matinding hirap sa depensa ng Lakers. Isa sa mga naging malaking problema ng Lakers sa laban ay ang kakulangan nila sa depensa. Dahil wala ang kanilang key players tulad nina LeBron James, Jaxson Hayes at Rui Hachimura, ramdam ang paghina ng kanilang laro sa parehong opensa at depensa. Dahil sa pagkawala ni Hayes, si Alex Len ang naging starting center ng Lakers, ngunit hindi niya nagawang tapatan ang laki at husay nina Giannis at Brook Lopez sa ilalim. Bukod pa rito, tila takot siyang umatake sa loob ng paint na nagresulta sa kawalan ng presensya sa opensa. Maging si Reggie Miller, isang dating NBA star at kasalukuyang analyst ng TNT, ay hindi napigilang batikusin ang performance ni Len. Ayon nga kay Miller, wala nga daw J-impact itong si Len sa laro, mapa depensa man ito o opensa, at mas mabuti na nga lang na mag-small ball na lamang daw ang Lakers kanina sa laban sa Bucks. Dahil dito, maraming fans ang nadismaya sa naging desisyon ng Lakers na kunin si Alex Len at i-waive naman si Christian Wood. Ayon sa ilang analyst at tagahanga, mas makabubuting inantay na lamang nilang gumaling si Wood kaysa ipasok si Len bilang kanilang center. Marami ang naniniwala na dapat bigyan ng pagkakataon ang kanilang mga two-way players na sina Kylor Kelly, Jamison at Christian Koloko, o di kaya'y muling pabalikin si Christian Wood na ngayon ay nakarecover na sa kanyang injury upang mapatatag ang kanilang front court. Sa patuloy na pagkatalo ng Lakers, malinaw na kailangang maghanap ng mas epektibong solusyon ang kanilang coaching staff upang maibalik ang winning form ng koponan. Samantala, dahil sa pagkatalo nga kanina ng Lakers sa Bucks, marami nga ang nakapansin na tuwang-tuwa ang dating head coach ng Lakers na si Darvin Ham. Marami ang nagsasabing mga fans na pinipersonal umano nito ang laro kanina sa Lakers. At dahil naman sa sunod-sunod na pagkatalo ng Los Angeles Lakers, mas lalong lumalaki ang pangangailangan nilang bumangon upang mapanatili ang kanilang pwesto sa Western Conference standings. Ang kanilang pagkatalo laban sa Milwaukee Bucks ay nagdulot ng tatlong sunod na talo, dahilan upang bumagsak ang kanilang record sa 40 wins at 24 losses. Mas nagiging mahirap pa ang sitwasyon dahil may laban pa sila bukas kontra sa reigning champions ang Denver Nuggets. Isa sa mga inaasahan ng fans ay ang muling pagbabalik ni LeBron James upang tulungan ang koponan. Ayon kay Coach JJ Redick, bumalik na sa Los Angeles sina Rui Hachimura, LeBron James at Jaxson Hayes upang pagtuunan ng pansin ang kanilang recovery. Na-upgrade na rin ang kanilang injury status bilang day-to-day na nangangahulugan na patuloy silang imomonitor ng kanilang medical team bago tuluyang payagang maglaro. Ayon sa ilang analysts, may malaking posibilidad na hintayin muna ng Lakers management ang kanilang pagbabalik sa home court bago ipasok ang kanilang mga injured players sa laro.
Kung sakali mang makabalik si LeBron James sa susunod na laban, tiyak na malaking tulong ito sa pagbangon ng team at pagpigil sa kanilang losing streak. Malapit na rin ang playoffs kaya't bawat panalo ay mahalaga upang mapanatili nila ang magandang posisyon sa standings at maiwasan ang mas mabigat na laban sa unang round. Sa kabila ng mga hamon, hindi pa tapos ang laban ng Los Angeles Lakers. Ang tanong na lang ngayon, makakabalik ba si LeBron James sa tamang panahon upang isalba ang kanilang kampanya?